Po sa lahat. Ha? Ngayon ay open na po kami at may bago na po kaming tauhan. Uh, pang tatlong araw niya ngayon. So sana ay tumagal. So titingnan natin ang kanyang performance kung okay ba. So manalig tayo. Ayan o. Oh. Ayan, ayan ang ayan o. Celebrity namin na <laughs> tao. Ha? Ayan, magandang araw po sa lahat. Oh.
Vlog-vlog lang. Ah, ah, nag-vlog kami. Malay mo, ma, ma ano ka.
Ano na? Luto na ba? Nakaluto ba?
Ito na po, opo.
Maayos ba pakaluto?
Opo.
Oh. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Good morning, sir.
Oh, dapat magdasal kayo uh, para naman eh bumuhos ang blessing sa atin ngayong araw at mapaubos natin ang ating mga paninda.
Yes, ma'am.
Okay na ba yan? two minutes lang?
Oo. Sabi mo, two minutes.
Oo, oh, two minutes lang yan.
Dapat mo one minute na. twenty-five na to eh.
Oh, okay lang yan, yung maliliit, twenty-five na yan. So ito ang aming uh, bag, nagan, natagalan po kami bago makahanap ng
Bagong makakasama.
oh, natao namin dito. Ha? Ito po yung aming celebrity na kuyan. Dat, dati po itong uh, kuyan sa P B B.
Guwapito.
Ah, kasabay niya na Kim Chiu. Kaso nga eh natanggal siya kasi nanilip. <laughs>
Ay, baka bigla.
Eh, pero lang po ah. Yan ang sinasabi ko eh, huwag seryoso yun ng biro ko kasi nga hindi nakakatawa.
Nakakainis, sir, na.
Nakakainis.
Nakakainis. Ha? So, punta na po kayo rito. Available na po ang aming fried chicken. Ayan. Roasted chicken. Meron na, meron na po ng biryani. Biryani rice na rin po.
Ito, ikikinsa ko to.
So, ano yung pang, hindi nyo tinatanggal yung mantika?
Ay, sarado na. Hindi tinatanggal.
Ano saan nyo nilalagay?
Mm-mm.
Ha?
Ha?
Ano po mantika?
Dito. Hindi yung ano.
Ba't dyan?
Eh, ay, meron pa pala.
Dapat may, sa, may ibang salaan dapat. May ibang salaan dapat yan.
Wala.
Ano, ano, meron.
Wala naman eh.
Para hindi magmantika dyan ng grabe.
Hindi naman eh. Tsaka medyo ano naman kami, smooth kami gumawa.
Hindi kasi susunod, hindi pwedeng ganyan ang mga reason. Dapat susundin natin yung P S O P. Ha?
Alin po yun, sir?
Oo, eh, salain mo na dyan. Para yan. O ngayon, pangatlong araw niya po ngayon, eh, sana tumagal. Ha? Depende na sa kanya. O, yan po.
Patatagalin ko si Adrian.
Ha? So, punta na po kayo dito sa Master Big Nook.
Pag inaway ko si Adrian,
Meron na po kaming pizza rin. Ha? Video na, saglit lang po.
bukas yan wala na. Maaalayasan na ako. One two, three.
Leg. Ay, leg.
quinse pa rin yan.
Ha?
quinse.
fifteen na lang?
Maliliit na lang, maliit.
Maliit eh.
Sobrang liit, oh. quinse mo na lang.
Sobrang liit eh. fifteen na lang po, fifteen.
Oh, yan po ang aming, uh, meron na rin po pala kaming pizza.
Yung wala tayong fifteen.
Yan po. Yan ang aming pizza, oh. Ha? Si Mister Brown Pizza. Kasi wala akong iba pang maisip na pangalan niya. So, yan na po muna. Ano ba yung mga benepisyo ng aming pizza? Yan po, oh. Oh. Why brown pizza? Our pizza is unique and provides health benefits due to black rice flour and black rice coffee powder as key ingredients. So, yan po yung mga benepisyo. Basahin nyo na lang po. Napakadami. Bakit brown yung aming pizza? Bakit kulay brown? Yan po. Kakaiba po to sa mga black, sa black pizza na naging trending. Ha? Yung black pizza po kasi, ang ginagamit doon ay activated charcoal. Samantalang itong aming pizza ay gamit namin ay talagang napaka napakaganda sa ating katawan. Ano ba yung benepisyo ng activated charcoal doon sa nagtrending na yon? Ang benepisyo lang naman yun ay antioxidant lang naman yun eh. Ha? So panglinis lang naman sa ating system. Samantalang itong ating black rice coffee or or health benefits ng black rice ay napakadami po. Ilan lang po yan, oh. Basahin nyo, oh. Yung may mga acid reflux po dyan. Ay nako, di ba pag kumakain kayo ng pizza, kasi nga mayroon niya na mga ingredients na tulad ng tomato sauce, eh di po kami gumagamit ng tomato sauce sa aming pizza. Ha? Iba yung aming mga sauce na ginagamit, talagang mga healthy healthy uh, version ng aming ang aming mga uh, tawag yan, yung mga sauce, mga sauces, yan. Yan, may acid reflux pa kayo. Huwag kayong mag-alala kasi nga hindi kayo hindi magte-trigger po yan. Kung mayroon kayong uh, GERD, o yan, yan yung anti-cancer din po to, antioxidant, yun, may vitamins and minerals, o flushes toxins from kidneys, reduces heartburn, yan yung mga may GERD, saka may mga erosive, uh, mga gastritis, yun. Ang dami yun, ang dami po yan. So, ipap-, pina, ini-introduce po namin sa inyo to para makilala nyo talaga o malaman kung ano talagang benepisyo ng amin o ano yung advantage namin sa mga ibang pizza. Ha? Yan po. Yan, yan. Tingnan mo yung aming tagline, Mister Brown Pizza. With happy tummy comes with great mind and body. Oh. Your super pizza that cares for your health. Oh, di ba? Oh, yan. Kasi nagki-care kami sa health nyo. Kaya yung amin dito mga pagkain ay talagang uh, may health benefits. Katulad din ng aming black biryani. Yan, introduce ko yung, yung black biryani. Oh. Hindi pangkaraniwan na aming biryani kasi nga Sorry. Ang aming biryani ay black. Bakit black? Combination po yan ng basmati rice and black rice. Yan o. Oh. Diba? Oh. Kung makikita nyo, black, black talaga po yan. Ayun. Yung pampakulay natin dyan, yung black rice coffee powder, ang ginamit natin dyan. So, talagang napaka sustansya. Kumbaga maraming health benefits katulad ng aming pizza. So, ah, ilalaban ko to kahit na umupo kami ng mga may-ari ng biryani dyan. Ha? Kung pag-uusapan lang naman ay kagandahang benepisyo sa ating katawan at kasarapan. Ha? Sinasabi lang na po natin ang totoo, hindi tayo nagyayabang. Ha? So, try nyo na po. Hindi naman kami sikat, hindi naman kami trending. So, pero kung matitikman nyo to, eh, baka sakaling makilala po kami through word of mouth na masasabi nyo na legit na masarap po ang aming mga pagkain po dito. Yan po ang aming roasted chicken. Dalawa lang pong piraso kasi mahina pa po talaga. Ha? So, tulungan nyo naman po kaming makilala kami kahit papano. Kasi nandito po kami sa kasulok, kasulok-sulukan, wala pa po kami pwesto, pwesto. Pero kung magkakaroon po kami ng pwesto, eh, sigurado naman na tatangkilikin po ito ng mga tao. Yan po ang aming chicken. Kung makikita nyo, napakaganda ng kanyang kaliskis. Oh. Parang kaming mga bantay dito na parang ang pupugi namin, di ba? Oh, ganun lang naman yun eh. Oh. Kasi kung anong kanyuan, yun din ang nasa ilalim yan. <laughs> So, ah, punta na po kayo rito sa Master Big Nook. Yan po. Ah, yan. Malapit lang po kami dito sa bahay ng aking ninong. <laughs> Di joke lang. Vice Mayor Boy Tinares, malapit sa Pasim. Ito yung Pasim po, yung kulay kulay orange, Pasim Missionary. Malapit sa Belton Homes. Naku naman, naglumabas ka na naman, chocolate. Ito, sige po, babay natin. Nandito na yung chocolate.